Kung may asawa at anak ka na, boss, bawasan mo na yung sobrang pagsama sa tropa. Oo, wala pa yung asawa mo pero nandiyan na silang lahat. Pero sana alam mo yung pagkakaiba ng unang nakilala sa inuuna dapat. Sabihin na natin na nung bago pa lang kayo, hindi pa siya ganun kahigpit masyado. Kasi pumapayag siyang umalis ka kasama yung tropa mo kahit hindi mo siya kasama. Ang tawag dun, pakikisama. Pero kapag may asawa at anak ka na, hindi na pwedeng ganun lagi. Alam mo yung senaryo na kailangan ka pang sunduin bago ka umuwi. Tapos sasabihin ng tropa mo yung asawa mo na pangit ugali. Pumapangit imahe ng asawa mo dahil sa kagagawan mo. Sabihin na natin na minsan ka lang mag-enjoy dahil babad ka sa trabaho. Pero kailangan ko pa ba talagang sabihin na mas kailangan ka ng pamilya mo? Imagine, isang araw na nga lang yung pahinga mo, ibubuhos mo pa sa ibang tao. Kapag may anak ka na, yung pag-iwas sa tropa ang tunay na trophy. Kasi kaya minsan marami ring bro and family. Dahil may mga lalaking nakakalimutan na asawa at anak dapat yung pinapriority.